Alright, uh, good day sa inyo. So ngayong araw na ito ay uh, nandito ako sa lugar ng Los Baños, Laguna. At uh, ako ay uh, galing uh, uh, Mount Makiling ay uh, nadaanan ko itong uh, kapansin-pansin na uh, sinasabi na monumento ni uh, General Yamashita. So ito ay uh, napansin ko na mayroong mga istruktura dito na sinasabi na ito daw ay uh, monumento nga ni uh, General Yamashita. No, ito yung uh, kanyang gate. Yan. Uh, mayroong padlock. Yan, si General Yamashita. Alright. Kaya lang ay hindi tayo makapasok dahil uh, nakapadlock at uh, wala daw yung caretaker dito. Kaya hindi tayo makakapasok sa lugar dito sa loob. Pero dito ay makikita nyo na mayroong mga uh, Japanese uh, language, no? Ayan, oh. Nakasulat doon. Malayo lang, hindi natin uh, makita. Dahil uh, hanggang dito lang tayo sa labas. Dahil uh, walang caretaker, hindi tayo pwedeng pumasok. At dito nga, nakasulat dito sa arko yung General Yamashita Memorial uh, Monument. Ayan, oh. And ito yung uh, labas, yung gilid. Uh, sayang hindi lang tayo makapasok dahil uh, wala eh. Uh, okay. May mga manok dito. Ayan. Makikita nyo dito yung mga istruktura na kulay white pa. Meron pa dito. Ayan. So sayang hindi tayo makapasok sa loob dahil uh, wala yung uh, caretaker nga. So ang gagawin na lang natin ay uh, zoom in zoom in na lang <laughs> tayo para makita natin yung uh, mismong loob nitong uh, uh, monumento na ito ni uh, General uh, Yamashita. Kaya sinasabi na dito raw naka o dito raw binitay si uh, General Yamashita sa lugar na ito at uh, dito rin daw inilibing yung kanyang uh, labi.
Uh, sinamantala ko na yung uh, uh, oras ngayon dahil uh, uh, nadaanan nga natin itong uh, lugar na ito. At uh, siyempre kapansin-pansin, isang uh, alaala itong uh, lugar na ito uh, about kay uh, General Yamashita. Kaya uh, ngayon ay ginawa na rin natin ang vlog, no, para makita na rin ng, uh, natin kung ano nga ba yung uh, mayroon dito sa loob ng uh, monumento na ito. February twenty-three, nineteen forty-six, naganap ang pagbitay sa general ng mga Hapon na si Tomoyuki Yamashita. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ay isang pandaigdigang labanan noong September one, nineteen thirty-nine at natapos naman noong September two, nineteen forty-five na kung saan nasangkot ang karamihang bansa sa daigdig at bawat kontinente na may naninirahan. Ano kayang ibig sabihin nitong nakasulat na ito? Itong uh, Japanese language na ito. Ayun, so ito pala yung ibig sabihin nito. Uh, tatlong salita ni Darikiryo. Tapos itong isa ay ano? Hubon Yamashita. Ano kayang ibig sabihin naman itong Hubon, no?
Itinuturing itong pinakamalawak at pinakamadugong labanan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Maaalalang ang mga bansa na lumahok sa digmaan ay nagbuhos ng napakaraming puwersang militar upang lupigin ang kani-kanilang kalaban. Si General Tomoyuki Yamashita ang pinakakilala sa pananakop ng mga kolonya ng Britanya sa Malaya Peninsula at Singapore, kaya't binansagan siyang bilang ang Tigre ng Malaya Peninsula. Siya ang komandanteng general ng mga puwersang Hapones sa Pilipinas noong mga huling yugto ng digmaan. Matapos ang digmaan, si Yamashita ay nilitis sa mga krimen gawa sa digmaan na gawa rin ng kanyang mga tauhan sa ilalim ng kanyang utos sa panahon ng pagtatanggol ng mga Hapon sa inuukupahang Pilipinas taong nineteen forty-four.
Did you know of any mistreatment of the civilian population in Manila?
マニラの住民に対する虐待ということは知りません。
I knew nothing about mistreatment of civilians in Manila.
Sa isang kontrobersyal na pagsubok, si Yamashita ay napatunayang nagkasala sa mga kasamaang nagawa ng kanyang mga tauhan kahit walang katibayan na inaprubuhan niya o kahit alam nila, at sa katunayan marami sa kalupitan ay ginawa ng kanyang mga tauhan na hindi aktwal na nasa ilalim ng utos ni Yamashita. Ang paghahari na ito na hawak ang komandanteng na responsable sa mga krimen sa digmaan ng kanyang mga tauhan hanggat hindi sinusubukan ng pinuno na tuklasin at itigil ang mga ito mula sa nangyari ay kilala bilang pamantayang Yamashita. Si General Yamashita ay nahatulan ng pagbitay sa pamamagitan ng pagbigti noong February twenty-three, nineteen forty-six sa edad na sixty years old sa Los Baños, Laguna.
We say that if Yamashita is responsible in any measure for the violations of the laws of war committed by the men under his command in the Philippines, anything less than the death sentence would be a mockery.
Si General Yamashita ay unang inilibing sa isang Japanese cemetery sa Los Baños Prisoner of War Camp. Pagkatapos ng kanyang nineteen forty-six execution, ang kanyang mga labi ay inilipat sa ibang pagkakataon at siya ay inilibing sa Tama Ryan Cemetery sa Fushio, Tokyo, Japan.